Good morning mga ka-person! For today's ganap, nandito kami sa aming barangay upang saksihan ang pagbibigay ng bigas ng aming uh, gobernador, uh, vice governor na si uh, Doc Anthony uh, Umali at ng kanyang mga kapartidong lumalaban. So, ayan, isang, isa, uh, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. So, dito sa amin, ayan, umuulan ng bigas, umuulan ng grasya dito sa aming uh, lungsod at hindi lang sa lungsod namin kundi sa mga kalapit na probinsya. Yung ginagawa nila na yan na pagbibigay ng lima-limang kilo is malaking tulong na para sa mga mamamayang mahihirap di, dito sa aming lungsod, di ba? Napaka, although alam natin na napakamahal ng kil, ng bigas, di ba? fifty-five, o di ba? Sa limang kilo, two hundred fifty na, di ulam na lang ang bibili ng mga um, mamamayan. Ayan. So, ayan. So, at ang maganda pa guys, ang pagbibigay nila ng bigas ay hindi per bahay, kundi per, uh, per butante. Yan guys. Yeah, for today's video, yun lamang po. Maraming maraming salamat. Love you all.